Ayan yung tubig na galing doon sa taas. Good morning, guys! Umuulan. Ngayon po ay September 10, Wednesday. Walang tigil ang ulan. Ayan po ang tubig ngayon. Ito ang agos ngayon. Meron pa yung solar. Maaga pa. Maaga pa po ngayon. Bali, ganito po ang nangyayari dito sa agos pagka umuulan. Yan, yung tubig na bumababa doon sa kabilang bundok, dito pumupunta. Ayan po. Siguro ay tag-ulan na talaga, kaya wala nang tigil ang ulan dito. Kaya naapektuhan din yung kulay ng tubig. Siguro ay maulan lagi sa bundok, kaya lumalabo yung tubig dito. Dahil itong agos na ito ay kadugsong ng Rizal. Ayan, oh. Pagka Halika na, halika na. Ayan po. Kagabi ay magdamag na umulan, hindi masyadong lumabo yung tubig. Pero ngayon ay, oh, lumalabo na. Kanina paggising ko ay hindi pa ganyan kalabo. Medyo malinaw-linaw pa. Pero lumakas yung ulan, kaya lumabo na naman.
Lalakad-lakad kami ni Jacob dito sa tabing agos. Ay, wag na. Doon na lang.
Gali, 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 gali.
Ate, wag mong ganyanin. Ito yung tubig na galing doon sa taas. Mamaya papakita ko. Ayan, meron kaming drainage dito. Pero umaapaw. Pagka maulan talaga. Ayan, doon yun.
Uy, uy, uy! Ah!
Dito yun ang gagaling. Ay, umaapaw na rin dito. Kaya, pumupunta doon. <laughs> Ayan yung tubig na galing doon sa taas.
A few moments later.
Time check po, 10 a.m. Tumaas na yung tubig. Tapos lumabo na naman. Sobrang labo na naman ng tubig. Tumaas na dito yung tubig kanina. Nakaangat pa itong floating. Ngayon ay oh, nakalutang na. Yung batong iyon, may nakalagay doon na bawal dito. Hindi na makita, ibig sabihin, mataas na talaga yung tubig.
A few moments later.
1:30 na po. Mas tumaas na yung tubig. May mga nagtataas na ng mga floating dito dahil tumaas na po yung tubig. Yung bato doon, hindi na makita. Ayan o, kanina ay medyo mababaw pa pero matubig na dito oh. Yung kubo namin ay nandito pa rin. Baka naman hindi aabot sa ano. Ayan. Pag lumampas na dito sa batong ito, iaakyat na yung mga kubo. Umikot ako dito sa kabila. Tingnan ko yung daan dito. Tumigil na yung ulan. Tapos yung tubig na naano dito ay medyo okay na. Hindi na naragasa yung tubig. Kaso, lumaki yung tubig.
Tumaas yung tubig. Nakabantay yung dalawa kong pamangkin doon dahil tumataas nga yung tubig. Pagka tataas yung tubig, iaakyat na yung mga kubo. Buti at araw pa, hindi gabi. Kung gabi ay mangangagahol. Medyo papakiramdaman muna namin kung tataas. Pagka hindi naman ay okay lang na doon lang yung mga kubo. Pero yung iba nagtali na ng mga floating. Yung mga floating namin ay nakatali. Medyo nakikiramdam muna kung tataas pa yung tubig.
A few moments later.
4 p.m. 4 p.m. na po. Pero ganun pa rin yung tubig. Buti naman at hindi na tumaas. Hindi na lumaki yung tubig. Gulay ni Jacob. Ako ay magigisa ng ano ah. Ito ay sari-sari. Kung ano-ano. Malunggay, tapos ay talbos. Ay igigisa ko sa sardinas. Isang ano sari-saring gulay. Patingin nga. Nakain kang gulay. Sarap. Oh. <laughs> Kumakain si Jacob ng gulay.
Ayun na po yung ginisa ko ng mga gulay. May malunggay, talbos, saka kangkong. So, ayun na po ang aming video for today. Thank you po for watching. Bye-bye!
Bye-bye.